Ah, mag- ah, magandang araw, nandito na naman tayo sa ating baboyan kasi ang tagal-tagal natin hindi nakapag-upload sa ating YouTube account. Ah, hindi tayo nakapag-upload kasi busy tayo sa ating ginagawa dito sa ating hanap buhay. Ah, ito. Ay ngayon, update tayo. Ah, may dalawa tayong inahin na malapit na manganak. Naka-schedule ito na Mayo twenty-seven yung kanyang schedule, pero inabangan natin kasi yung baboy hindi naman sigurado sa petsa, may advance, may late din. Basta ngayon darating na linggo na to, ah, malapit na to, manganak talaga ito kasi malaki na yung kanyang tiyan. Abangan natin. Tapos ito ka, halos kasabay rin, magkasunod rin sila. Ah, dalawa yung ating inabangan ngayon na buwan na malapit na manganak kasi ang tagal-tagal ng pagitan yung nanganak dito kasi yung ibang inahin natin na ibenta natin kasi matatanda na. Ah, yung natira natin ito, dalawa, tapos ito. Ayan. Tapos ilan lang ang ating inay, inahin dito, konti na lang. Tapos ito, na problema din tayo nitong kabang na to kasi ah, tatlong beses na to na na rehit. Baka wala na rin ito, baka maibenta rin natin na kasi hindi na mabuntis. Ito, nabuntis to. Ito yung buntis ito. Tapos yung isa, yan, buntis. Ah, buntis din yan. Tapos yung isa, dumalaga, hindi pa yun nag, ano, naglandi. Inaantay lang natin. Ah, umaabot na ito ng walong buwan. Baka malapit na rin ito maglandi. Kasi hindi pa ito na, ano, hindi pa ito nag-umpisa na maglandi, hindi pa, wala pa. Yun. Tapos konti lang yung inahin natin. May ano din tayo dito, pinalaki natin na biik. Galing din sa atin ito. Gagawin din natin ng inahin yung itong isa. Kasi yung isa, ah, lalaki yan. Ah, sinama lang natin dyan para may kasama siya, hindi siya ma, ano, malungkot. Ito yung gagawin natin ng inahin.
Ah, bali dito yan ang galing sa atin. Yung ina niya, ito. Ito yung inahin. Anak niyan na sa kanyang anak niyan sa atin na boar. Ito yung boar natin, malaki naman. Ah, yung P I C natin, ah, siya pa yung atin uh, ginagamit dito ngayon. Ah, kasi itong boar na to, mahigit na to na tatlong taon. Ah, tatlong taon kalahati, pero hindi pa to, maganda pa to. Ah, masyadong malaki na. Ah, nakakatakot na kunan ng similya kasi ang laki-laki, baka ma ano tayo, masaktan. Yan, lapit na to. Sana tuloy-tuloy na to yung ating ano dito. Yan. Kasi yung inahin natin dito na naibenta natin, matanda na talaga yan kasi hindi tayo nakapag uh, prepare na pag na naibenta may kapalit kaagad. Wala tayong kapalit kasi wala tayong preparasyon dito. Uh, basta kay nag-ano lang tayo, uh, pag hindi tayo naghanda ng panibagong ano, inahin. Yan, ito lang yung ating ano ngayon, araw na to. Ah, kumukunti yung ating inahin dito sa ating babuyan. Ah, baka sa sunod naman taon may ano tayo, ah, paramihin naman natin uli. Yan. Ah, panghanap buhay lang ito, hindi naman to pang, hindi to negosyo. Ano lang ito, panghanap buhay, pangpalit ng bigas, <laughs> pangbili ng bigas. Ah, yan. Ito yung inaasahan natin ngayong buwan na to. Sana maganda yung kanilang pagpanganak silang dalawa kasi na ano tayo, wala tayong nanganak sa April at saka sa ano, sa March. Ang tagal-tagal ng, ang haba ng panahon na walang nanganak dito. Nabakante yung ating hanap buhay dito kasi walang nanganak. Ito lang yung aking update sa aking babuyan. Uh, magandang umaga sa lahat.
Ah, bago ang lahat ay bago matapos, ah, please subscribe sa aking channel, J B T V Pig Backyard Farming. Ah, ito yun. Kasi yung ating ano na ating account medyo bumagal. Ah, kaya nagloko kasi nag-upload tayo ng iba-ibang video na hindi kasali dito sa ating babuyan kasi naubusan tayo ng content. Ah, sana bumalik naman ang ating account. Ah, maganda yung takbo kasi sa ngayon yung ating account, ah, mahina, mahina ang walang views. Ah, hanggang dito lang po. Maraming salamat sa inyong lahat.